Ayan guys, puno na uli yung ating feeder oh. Katapos lang natin magkumpay. Punong-puno to. Ayan. Flex ko pala yung binili kong pabo kahapon. Ayan oh. Pares yan. Pares, ayun yung kapares niya. Ayan. Mura lang bili ko dyan guys. Sa pares na pabo. Ayan oh, pararamihin natin. 1.5 lang bili ko dyan. Dalawa na 1.5. Lalaki nila oh. Padadamihin natin yan. Laki ng barako. Ang laki ng barako. Bagong miyembro sa farm. Pabo. O kaya ay turkey. Ayan. Tuwan-tuwa naman tong ating mga alaga guys. Agang-aga pa lang ay puno na yung feeder nila. Today is Wednesday. Yan. Wednesday ngayon guys. Oh, ang dami agad tapon nila oh. Hala. Grabe naman tong mga to. Kasi pag nayapak-yapakan na nila to, wala na. Hindi na nila kinakain. Ang aarte niyang mga yan. Meron pa dun. Niyapak-yapakan na naman. Kahapon lang pala natin binili yon, yung pabo na yon sa tropa. Ayan, pararamihin natin dito. Sarap pa naman kalderetang karne ng pabo.
Dami oh, punong-puno oh. Good morning. Tuwang-tuwa yung mga pabo kasi ang daming dahon. Doon sa pinagbilhan ko, said na said na yung kwan doon, mga damo. Puro putik na. Kaya tuwang-tuwa yung pabo. Ang lalaki. Pingaso. Okay, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Please follow, like, and share my videos. Bye bye. God bless you all. Happy farming!